有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹向极光的。
Hi! Ano yan, live ba?
Video. Video lang.
Ay, naku, maganda yan, ganyan video. Tapos isi-send mo sa akin, tapos nakaganyan ako. Model.
Model.
Yeah.
Model daw siya. Model ng sisi. Model. Model ng ano, tahong. Model ng tahong.
Daming tahong.
Model ng tahong. Uy, puti oh, puti. Oh.
Tayo na akong panty. Oh, may panty pa ba? Gusto ko ito tayo.
Hi guys! Ang ganda ng panahon. Mga alas 2 pasado, mag alas 3 na siguro dito sa Switzerland. Ang ganda ng panahon at ang daming tao sa kahit saan ano, walang mapagparkingan. Buti nga swerte kami at may nakita pa kami ditong mapapagparkingan dito. Ang daming mga tao kasi ang init, gusto nila magpalamig yan sa ilog. Kaya buti na lang may nakita akong parking. Ang layo na ng <laughs> drive ko. Galing kami sa Brightfield, kumain muna kami. Nilibre ako ng kaibigan ko kasi sabi niya nagdra-drive ako, nagdra-drive. Nilibre niya ako sa pagkain. Ngayon, nandito kami. Ayan, galing na ako, naligo na ako sa tubig. Ang sarap ng tubig. Ang sarap. Hindi mainit, hindi malamig. Ang sarap. Uy, oh, luminis, Myra. Luminis ang tubig, parang na.
Kasi nandoon ka kanina eh.
Oo, ginanong ko. Di ba kanina parang, oh, kasi walang naliligo, di ba? Ayan. Dito ako kanina naligo. Na dyan. Ngayon may magsyota na na naliligo. Oh. Na kumakain sila kanina, nagpipiknik.
Diba? Ang ganda ng view namin. Ang ganda ng view namin eh. So, muni-muni lang.
Sayang yung aking dala-dala ko tapos wala dito.
Ha?
Hindi ko naman, di na natin makuha tayo.
Ay, ang sarap. Ang ganda ng ano, oh.
Beautiful, pahiram ng ano mo, upuan mo.
Ang ganda ng view.
Sige.
Ah, umuupo nga ako.
Kaya nga eh.
Ang ganda ng...
Ano yan, live? Uda?
Hindi.
Ay, butterfly.
Kaya ano ko sa pang YouTube ko.
Puti. Oh.
Ano.
Yay! Ako dito!
Mapresko. Mapresko ngayon.
Nagtikangkang ako!
Mapresko. Napreskuhan na ako. At saka sa lilim kami. Talagang mapresko siya. Hindi siya mainit. Ayan na yun. Namimingwit siya yan kanina eh. Siguro nakulitan sa akin kasi na, bye-bye!
Bye!
Nakulitan siguro sa akin kasi <laughs> namimingwit siya tapos <laughs> lumalangoy ako doon.
Nadoon ka.
<laughs> Nainis siguro sa akin. <laughs> Tinataboy ko yung mga isda. <laughs>
Kaya nga nahawan. Gihawan na mo.
Oo, tinataboy ko yung mga isda kaya yun, umalis na siya.
Ilang beses sa driver yan siya sa likod ko.
Ang ganda. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda ng view namin. Oops. Ayan. Ang ganda ng view. Oh, diba? Diba, diba do? Ang ganda ng view namin. Nakapang-swimming na ako. Uy, private natin to. <laughs>
Kaya nga.
Walang magulo. Kami lang dito at saka yung nangingisda na yung nangingisda mahirap lumipat na.
Oo nga.
<laughs> Lumipat doon. Yung nangingisda, oh, lumipat doon, namimingwit. <laughs> Ay, naku. Talaga ako naman noon. Nandun yung namimingwit, oh. Ganda ng panahon, grabe. Basa pa ako, pero okay lang yan kasi summer naman dito. Kahit basa at madali naman din matuyo yung ano namin. Yung kaibigan ko hindi pa naliligo. Nagti-TikTok, TikTok, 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 TikTok siya. Ako, presko na oh. Naligo, naglangoy-langoy na ako.